Sige, saray.
Ha?
Saray.
Ali, tiwala ko saray. Ali, nga siya dyan mo, bayad lang. Bata pa kami, magkata pa. Tama, tama, kaya.
Wah!
Kaya naman.
So yung mga kaigan, ayun, natapos ko yung mga ngayong araw na to. Ang dami na. Tapos sila yung CR. Ay, yung isang kwarto, natapos niya. Ayun, buo yung isang kwarto. Tapos to. Tapos yung isang kwarto. Mabilis magtrabaho po si Kuya Marlon. So bukas babalikan nila konting-konti na lang. Yun na lang mga sulok-sulukan. Yun na lang mga sulok-sulukan nito, tiles. Yan. So yung makulay na buhay, mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yung mga kaigan, dito pa rin tayo sa bahay. So katapos lang namin yung event. Tapos yung bagyo, kaya walang nakagawa dito ilang araw. So ngayon maganda na yung panahon. Ayun na yung panahon. Medyo tumirik na yung haring araw. So pwede nang gumawa. Tapos napag-deliver na rin tayo ng buhangin. Tsaka semento. Ayan na, pa-deliver tayo. Tapos ito si Adam, dito yung gumagawa niya. Ito lang yung natitira. Tapos okay na yan. Yung mga poste, tsaka na lang yung mga poste. Tapos yun na lang yung konting yun. Para mapaganda daw yun dito. Sa tapat ng bahay. Tapos, sama natin si Anton. So tayo. Sama natin si Anton. Ah, si Anton. Pinapapintura natin yun dito. So wala tayong event sa yung araw nila. Ayan, pinapapintura natin.
Morning, mga kaigan.
Kasi ito para ano, mapaganda tsaka luminis yung dito sa ilalim. So tara, tignan natin yun, nagta-tiles. Yan. Wala pa naman ang trabaho sila Anton. So dito muna sila. At least bayad yung araw nila, di sayang yung araw nila.
Ayos po, mga kaigan.
Sipag yung mga yan. Tapos, dito naman si Kuya Marlon tsaka si Morit.
Good morning po, mga kaigan.
Ito yung tinatapos nila. Mapenda mo kayo? Ayun, pagtaas nila. So, iniiwan lang yung saro. Para sabay-sabay nilang lalagay yung saro. Pero yun, okay na yan.
Ayan, dito yung isang kwarto. Tapos natin. Tapos itong mga to, yan lang natin to sa grout natin. Para ano, mawala yung guhit-guhit. Para ito, pwede nang kulayan to. Pader na to. Pag na-tiles na lahat, pwede nang kulayan to. Ganun. Buti na lang yung sa CR. Dala para tiles more. Tapos tayo dito.
Kaya na sige pare.
Ha? Tapos yung mga kaibigan, lilipat muna tayo kay Adam dahil malayo yung akutan niyang halo para hindi siya pupunta dito. So pag nandito na si Adam, yan, makakapagpintura na rin tayo. Sino ba na lang?
Tangan tayo.
May kita na ko sige mo.
Sige po.
Sige, sige, sige.
Sige ba, sige ba.
Sige, abe tayo nga kay.
Ayos.
Abe tayo ng ayos.
Sige na. Dua.
Gusto mo? Ito sa mo,
Yung mga kaigan, lagyan natin ng sara.
Tara. Hindi, meron pa. Hey. Wala na, wala na.
So yung mga kaigan, nagdodoble na lang si Anton. So tapos okay na yan. At least malinis lang tignan. Tapos sila Warren, diretso pa yung pagtitransfer dito.
Ayos ba? <laughs> Ayos na.
Mga teka,
Oh. So mga kaigan, malinis na. So yung biga na lang tsaka yung pababa. Kasi bago mag-finish sa baba, kailangan ma-finish muna yung sa taas. Tapos si Adam dito na siya. Nag-labor pa rin tayo. So si More, ay, pawis na pawis. War, puro exercise ah. Pahawak lang putit. <laughs> Matigas.
Pasay ka dito.
Matigas.
Baba.
So nagtatransfer sila. Tapos si Anton, ito yung pinapaan natin. Tapos tayo magbibigay tayo ng halo kay Adam. Dahil nga nasa taas siya. So hindi siya pwedeng kapanaw. So mga kaibigan, malapit na matapos. So yan na lang yung natitirang hindi napaplatada. So lahat pa na platada na pati sa labas. Ito tuloy pa rin si Anton dito. Ito sa taas. Ito na lang biga. So pag-iisipan pa kung anong kulay ng biga natin. Patapos na pala sila Kuya Marlon dito sa labas. Manugto tayo, Bab? Manugto. Ulamin na ni.
Dinuguan.
Papaitan.
Kawa niya mo na ta.
Hindi.
Hindi, sinigang.
Uy, labas sa bahay ko na tawa. Tawa ito, ikaw. Sa'yo, sinigang na naman. Yan. Kanin, nilagay ang kutsara dito. Ayan muna sila. Ayan, ganda na to. Puti-puti na po.
Sinampalukan.
Okay.
Ba, mga ba? Banyak na naman yung ulam, sinigang. Puta bila pa sinigang.
Wah, ito, sardinas yan, pwede pa.
Banyak na yun.
Pagluluto ko po kayo ng gulay, hindi ko kakain.
Kakain muna sila.
Baka mo yata rin bisita yun.
Bab, malinis ang darom kitang kaya. Ito motor. Ito motor, malinis ang darom.
Ano?
Pangwas. Oh.
Sige, sige, sige.
Ay, kain. Salamat. Lagi.
Ay, sige kami. Kaya kami puro. Puro.
Wow, baka sisipin.
Kaya kami puro. Pala na puro.
Ay, di ba bangon naman? Di ba bangon? Sige, Saray.
Na?
Saray.
Ali, ito, tiwa, tiwa, tiwa. Ali, na kaya kami puro. Bayar lagi. Bata pa ito may maltata pa.
Wow.
Tama, tama, kain.
Wow.
Kain naman.
So yung mga kaigan na yun, natapos ko yung mga ngayon araw na to. Ang dami na. Tapos nila yung CR. Ay, yung isang kwarto natapos niya. Ayun, buo yung isang kwarto. Tapos to.
Adi, eh, gimana?
Ayun. Tapos yung isang kwarto. Mabilis magtrabaho po si Kuya Marlon. So bukas babalikan nila konting-konti na lang. Yun na lang mga sulok-sulukan. Yun na lang mga sulok-sulukan dito tiles. Yan. Yung bukas matatapos. Yan. Tapos na. So kakain muna sila. Kumakain na po sila.
Ya. Order mo na. Orang tua may kalaman ba?
So yung mga kaigan, tapos sila kumain. So nagpapahinga na sila. Barublahe ton!
Sarap dito.
<laughs> Nagpapahinga na sila. <laughs> Barublahe war!
Ano lang.
<laughs>
Oo, mga kaibigan, masarap pa rin tulog dito.
Okay na.
Malamig. Nagpahinga.
Pwede na.
Nagpahinga.
Yung mga kaigan, naglagay na rin yun dito sa kabila. Meron na muna si More. Babay lang kape mo.
What? Merienda po tayo lahat.
Sige, napasukan na yung isang kwarto. Tapos, okay. Ang dami na lang nagawa. Tapos na ano pa nila dito. Justin. So ito, bukas na lang ito. Tsaka yung kalahati nun. Tapos konti na lang. Konti na lang yung matitira.
Bah, tagal lang to ya. <laughs> Kaya ang dalawa. Yan, tapos na yung kalahati niyan.
Merienda mga kamerienda.
Sa baba na lang. Yung baba na lang ito. So kalahati supot lang sigurado ito.
Merienda.
So yung mga kaigan, okay na rin itong ginawa ni Anton. So nagdoble na rin siya. Pero bukas nilayain na lang. Mabilis na lang to. Tapos yan, okay na rin yan. Taas. Okay na rin. Tapos yung kaya ang pinapatayo niya dahil nga bugbugan siyang tubig doon sa ano, sa ilalim. Tapos na rin ito. Pati itong sa harap. Yan, tapos na rin yan. Ay, yung ginawa niya ito kanina. Tapos na rin yan. So yung sa taas, diretso pa rin sila nagtatiles. So hanggang bukas matatapos po. Ayos na, nakapaglinis na rin tayo. So pag okay na, tsaka tayo mag ano, general cleaning. Lilinis. So ito, bibili na rin natin tiles to. Sa hagdanan.
Uy, ang ganda ng takbo na ng basura mo, mamaya mamaya.
Boss mo, Marlon!
Ha? Pa, yan pa yung kain.
Ay, gano'n.
Dito ako.
<laughs>
Kami na yun, ano sa ito.
Ah.
Yan.
So yung mga kaigan, tapos na yung maghapon natin. So yun muna yung natapos natin, hanggang bukas matatapos na yung taas ng tiles. So yun, maraming maraming salamat po. Yan. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat sa tumutulong sa amin yan. Thank you, thank you po. And God bless.